Wala po, nagdadrama na naman, tignan mo. Napakatamad talaga eh, oh. Oh. <laughs> Huwag ka mo ano, aalis yan eh.
Pakain kita siya eh.
Grabe, tamad mo, Olaf. Oh. <laughs> Tignan mo, para kang sandwich na ewan dyan.
Namulat ba?
Tignan mo. <laughs> Tuloy ako, Olaf, oh.
Ano to?
<laughs>
Ah, Olaf, ano ka na?
Grabe, oh. Tama, oh. Be, hindi ako makakilos, be.
Parang dilim.
Parang ang hirap ng galawan ko dito, oh. Ito makakilos, oh. Kakain, kakain. Tara. Kakain. <laughs> Ano na yung aking pagkain, dali. Nakakain muna. Kakain, kakain. <laughs> <laughs> Itsura mo. <laughs> Ah, ano ka na, Olaf? Anong tamad mo talaga naman? Kakain, kakain tayo. Oo. Ah. Kakain tayo. Ah, sama naman yung mukha, oh. <laughs> Naikot din siya, oh. <laughs> Grabe. Nawawala si Olaf.
Lumakad ka, lumakad ka. Ah, sunod naman.
<laughs>
Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na.
Ah, ah. Ah. <laughs>
Olaf!
Kakain tayo, kakain.
Laglag mo. Laglag mo sa may tabi niya. Ay, wala.
Oh. Style.
Wala, huwag ka pa wala pang kain yan.
Ano kamulat?
<laughs> Wait lang.
<laughs>
Tatalsikin yung ulo ko.
Oh la la, oh la la, la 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 la, la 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 la, oh la la. Oh, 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 kakain, oh, oh, dali, oh la. Kakain tayo? Ha? Okay na? Sino to? Si Olaf! Olaf! Bye-bye! Bye-bye!